May nagtanong sa akin, Boss Ry, tanong ko lang kung pwede ba silang mag-file ng kaso sa akin na hindi ko pa natatanggap ang pera na inutang ko. Pilit nila akong pinagbabayad ng approval fee at nagkaka-interest ito since nakasign na po ako sa kanila gamit ang dokumento. Salamat po. Okay, napakagandang tanong po nito, no? Pero bago po natin siya sagutin, imbitahan ko muna kayo, no, na suportahan po yung aking mga social media account, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay, ito po yung aking kasagutan dito, no? Ang tanong niyo po dito is, pwede ba silang mag-file ng kaso, no? Kung hindi niyo pa natatanggap yung pera na inuutang ninyo? Definitely po, hindi. Kasi wala pa naman ho kayong utang technically, no? Ganito po kasi yan, no? Sa pagpapautang po kasi, no, kailangan ho yan is meron kayong agreement na dalawa. Okay? Ngayon, wari nag-apply ho kayo, no? Pag nag-apply kayo, syempre magsasubmit kayo ng mga dokumento nyo, no? Mag-fill out kayo ng application form, no? And then i-evaluate po nila yan dapat, no? Kaya lang nga po itong mga OLA na to, at ito po sa tingin ko, ito is scam to. Okay, explain ko ho later. Pero i-explain ko muna sa inyo yung proseso ng pagpa-apply dapat. Okay? So sa pag-apply ho kasi, ulitin ko, no? Mag-fill out kayo ng application. So magpapadala ho kayo ng requirements. Okay? Ngayon, no, i-evaluate ho nila yan, no? Through credit investigation, no? May proseso ho yan, no? Ang bangko, ang lending, or ang financing, iba-iba ho sila ng proseso. Meron ho mga gumagamit ng CIC, CMAP, NFIS, at kung ano-ano pa po, no? I-compare nila yung mga dokumento ninyo, no? Be-verify nila kung authentic or what, no? Yun ho yung proseso dapat. Okay. Ngayon po, pagka pumasa po sa kanilang credit committee, no? Magbibigay po sila ng approval, no? Magbibigay sila ng halaga, no? Kung magkano po na-approve sa inyo. So, dapat po yung na-approve na halaga na yon is i-explain po sa inyo, no? Yun ho yung kasing The Truth in Lending Act, no? Napaka-importante ho niyang batas na yan kasi dapat naiintindihan niyo po yung papasukin ninyong utang. Okay? Ngayon, pagka po yan na-approve na, no? Na-approve po ito sa sasabihin sa inyo nung nagpuproseso ng inyong application, ma'am, sir, approve na po kayo, no? So ito po yung na-approve sa inyo. Let's say na-approve sa inyo is 5,000 po. Ito po ang madadagdag na interest dyan. Ito po ang ibabawas namin dyan, no? Ito po yung proceeds na matatanggap nyo lamang, no? Ito po ang magiging due date niyo. Ito po ang inyong amortization, no? Lahat po sasabihin. At tatanungin kayo kung tinatanggap nyo po ba, no, yung na-approve sa inyong halaga.
At saka yung kondisyon ng kanilang utang, no? Sa terms and condition. Tatanungin mo kayo nun dapat. Ang masaklap po kasi itong mga OLA ho na ito, hindi ho ginagawa yun. Number 2 ho yan sa kasalanan na ginawa nila. Hindi nila ini-explain, no, yung utang or yung obligasyon na papasukin po ninyo. Kasi ho, yung una ho nilang ginawa is, no, nanghingi ng access sa inyo, no, na kailangan nyo hong bigyan kasi nga hindi magtutuloy yung application ninyo. Yun ho yung number 1 nilang ginawang mali. No, kasi dahil sa pagbibigay nyo ng access sa kanila, so nakuha ho nila yung inyong mga nasa phone book, yung contact details nyo po nakuha. No? Na definitely nalaman ho ang inyong location. No? Nagkaroon sila ng access or nakita nila yung access ng inyong email, no? Yung behavior ng inyong email, behavior ng inyong SMS, no? Yun po ang nakuha nila sa inyo. Kahit pa sabihin nyo, tanggalan nyo sila ng access na, eh nakuha na ho nila eh. No? So, ano pang gagawin ninyo, di ba? Wala na. Wala na kayong magagawa no kasi nakuha na yung detalye ninyo, ninakaw na nila eh. No? Kunwari lang yung sasabihin nilang kailangan yung magbigay ng permission. Pero yun, katotohanan nun, nanakawin nila kung ano man yung nasa dun sa ano nyo, nasa phone nyo. O, di ba mga loko-loko? O, maling-mali ho yun eh. Kasi po pwede naman magpuso ang application kahit wala yun eh. O, eh bakit kailangan nila manghingi ng permission? Di ba? Mali ho yan. Hindi ho dapat yun. No? Tapos yung sinasabi ko sa inyo, pangalawang mali nila na ginagawa is yung The Truth in Lending Act nga po. Hindi nila sinasabi sa inyo. Hindi nila dinidisclose, no, yung utang na papasukin po ninyo. Yung pangatlo po na mali na ginagawa nila, ano po? Yung pagkataas-taas po na interest. Hindi ho nila sinusunod yung ceiling po na isinet ng BSP at saka ng SEC. No? Meron ho ano yan, limit yan. 15% per month lang po yung EIR, yung effective interest rate. Okay? Ang nominal ho niyan is 6%. Tapos yung natitirang 9%, yan po yung sa processing fee, notarial fee, service fee, o kung ano-anong fee na yan. No? Hanggang dun lang ho dapat. Per month, 15% po. Eh ano ginagawa niya mga yan? Oh. Diba? Approvean kayo, 5,000, matatanggap nyo 3,500. Minsan 2,500, kalahati kagad, 50% na tinanggal. Oh. Di hindi na kagad nasunod yung ano, yung ceiling ng interest rate.
Diba? O, pangatlo na yun. O, yung pang-apat ho na maling ginagawa ng mga damuhong OLA na yan, ano? Nilalabag ho nila yung ano, prohibition ng unfair debt collection practices. Nakalista na ho kung ano yung bawal eh. O, ano kamote, ang sinunod ho yung bawal. O, di ba? Paano kang matutuwa dyan sa mga yan? O, di ba? Grabe ho yung kawalangyaan niya mga yan. Yung apat na yun, yung ginagawa niya mga yan, puro mali. O. Di ba? O. Pero ito hong, ano, sinasabi nyo na to, no? Hindi pa ho kayo nakakuha ng pera, no? Eh, tinatanong nyo kung madidemanda ho kayo. Hindi ho kayo madidemanda kasi technically wala ho kayong utang eh. Wala po kayo natanggap eh. Di po ba? Kasi bago nyo matanggap yan, hinihingan ho kayo ng approval fee. Kalukuhan ho yan. Kahit ho saan kayo lending, financing, bangko, no? Or even OLA nga ho eh, kinakaltas eh. Di ba? Kinakaltas ho dun sa approved na amount eh. Matatanggap nyo na lang, bawas na eh. Ito, hinihingan kayo ng ano, approval fee. Ang modus po nitong mga to, no, itong mga scammer na to is, gagamit ho yan ng legitimate, no, na ano, na lending company. Okay, maghahanap sa SEC yan, yung mga legitimate na lending company. Magpapanggap po sila na empleyado nito. At ang gamit po nila is yung mga messaging apps, no? Yan ho ang gamit niyang mga yan. Yan, gagawin niya. O-offeran kayo. Kayo naman, kala nyo legit. Kasi, pag chinek nyo talaga sa SEC, ano eh, kumpanya talaga siya eh. O, legitimate talaga ang kumpanya eh. O, pati pag chinek nyo sa ano, sa CIC, legitimate din. Kaya lang magtataka ka, bakit sa messaging apps nakikipag-transact? O. Kaya matakot na ho kayo ron. O. Kasi hihingan kayo ng ano nun, kung ano-anong fee. Ngayon, tawag, approval fee naman, o, di ba? Kalokohan ng mga yan. O, pagka ho kayo ng hiram ng pera, ibabawas ho doon, no? Yung processing fee or yung approval fee na sinasabi nila, kung anong fee man yan. Kasi biruin nyo ha, doble trabaho. Bakit? Padadala mo yung sinasabing approval fee sa account nila. Tapos papadala sa iyo yung proceeds. Di doble-doble trabaho. Diba?
Huwag ho kayo maniwala, scam ho yan. No, hindi ho nila kayo masasampahan ng kaso. Wala naman hong transaksyon na nangyari. Kumbaga, wala hong pinal. No, wala kayong kontrata. Kasi hindi nyo natanggap yung pera eh. Paano ho nila patutunayan sa husgado yan o sa hukuman na may utang kayo? Sige nga po. Meron ba silang disbursement transaction? Importante ho kasi papakita dapat nila yun eh. Bukod doon sa kontrata na pinirmahan ninyo. Oh. Diba? O, let's say, sige, dahil nga may mga OLA na, digital na lang ang kontrata pag kinlik mo. Sige. May mapapakita ba silang ganon? Wala din. Eh, scam ho kasi yan eh. Pinadadaan ho sa mga messaging apps. Huwag ho kayong maniniwala dyan. Nako. Huwag niyo stressin ang sarili niyo dyan. Wala ho kayong utang kasi wala ho kayo natanggap na pera. Paano ho nila patutunayan sa husgado yun? Kung magdidemanda ho sila. Wala naman ho silang proof na nag-disburse sila ng pera sa inyo. Kaya ho yung mga ganyan, eh, lagi niyo i-analyze po, no? Kasi biruin nyo, nanghihingi ng approval fee. Eh, samantalang yung approval ho ninyo, nasa kanila yung pera. Eh, manong ibawas na lang ho doon? Ba't kailangan kayo pa magpadala ng pera? Di po ba? Pagka ho mga ganyan, scam yan. Yan definitely scam yan. No? Ngayon, syempre, ang iaangal nyo dyan, yung ginamit nilang kumpanya. Pero hindi ho empleyado yan yung kumpanya na yun. Nakakaawa ho yung kumpanya na yan. Actually, kami ho nadali ho ng ganyan. O, pinadalan ho kami ng sulat ng SEC. O, pero pinatunayan ho namin na hindi kami yun. O, kasi may proof kami na na hindi kami nakikipag-transact sa messaging apps. O, di wala ho kaming kaso. Napatunayan ho namin eh. Kaya ho yung mga yan eh tinutugis na rin ho ng SEC. Kaya lang napakahirap po kasi talagang anuhin. No, i-trace lalo yung IP address na gamit. Lalo kung hindi ho kayo makikipag tulungan. Eh paano maaayos ho yung kaso na yan? Di po ba? Kaya kayo, huwag kaganyan, idulog niyo ho kagad sa SEC. No? Para ho matulungan ho kayo. Pakita niyo ho yung mga messages, no? Tapos pinakamaganda ho niyan pa sa PNP Anti-Cybercrime Group or sa NBI Cybercrime Division.
No? Kasi sila ho, may kakayanan ho silang mag-trace ng IP. No? Para ho matrace yan. Kaya lang talaga napakahirap po talaga. Napakahirap po talaga, aaminin ko ho sa inyo. Iba ho kasi ang technology na natin ngayon, hindi kagaya ho dati. No? Mahirap na ho mag-trace ng IP. Lalo kung yan eh naka ano, may tinatawag sila na ano, nakatago. So marami na hong kalokohan ngayon na nauuso eh. Pero ito sa inyo, scam yan. Sigurado ho ako. Basta ho kayo hiningan ng pera para magpadala sa kanila, eh scam ho yan. Huwag ho kayo maniniwala, no? At hindi ho kayo masasampahan ng kaso niyang mga yan. Kasi wala naman kayong utang eh. So paano ho nila ipuprove sa korte yon? Wala naman silang ano, proof na dinisburse yung pera sa inyo. So wag ho kayo maniniwala sa mga ganyan. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.